Magandang piyesta po sa ating lahat. Blessing sa ating lahat ang ating piyesta. Eh, napakaganda din pong opportunity na to na tayo ay nagsasaya, tayo ay nagpifiesta. At sayang at hindi ako makakapunta, hindi ako nakakapunta sa lahat ng ating mga fiesta. Wow, talaga naman ang CCT eh, sa ganitong okasyon, nauuna palagi. Hindi po ba? Tamang-tama after ng elections, tapos ngayon magre-rejoice tayo sa mga bagong pamunuan, tapos yung ating pag-isip ng kapayapaan, ng isang buhay na maluwalhati sa ating Panginoong Diyos. Sayang, wala ako dyan. Ganun pa man, salamat dito sa ating comms team na meron tayong opportunity na magkaniig kahit sa ganitong pamamaraan. So, mga nanay, eh, napakaganda ng ating mga pinagsamahan. Marami din tayong pinagsamahan na malulungkot, kagaya ng nare-remember natin, yung mga partners natin, kapwa may-ari natin, na wala na sa atin ngayon. Yung mga iba ay kinuha na ng ating Panginoong Diyos. Yung iba naman ay nagpapahinga sa pagiging aktibo sa ating partnership dito sa CCT. Eh, yun po ay maluwalhati natin na pinagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos. Marami po tayong natutunan sa ating partnership. Ang unang-una ay yung katapatan sa paglilingkod sa Diyos. Meron lang tayong isang Diyos. At yon ay Diyos na mapagmahal, na Diyos na mapagpala, Diyos na hindi magbabago mula noon, ngayon at magpakailanman. Diyos na nagsabi, kahit ano ang mangyari sa'yo, siya ay nandiyan. Hindi niya tayo iiwanan magpakailanman. So napakabuti ng ating Diyos.